Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinikilingan, nagtatanggol sa sinumang inaapi ng mga politikong korap na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Muli, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At bago po tayo mag-umpisa sa ating pag-uusapan ngayon, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakikiisa sa ating programa dito sa Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre binabati din natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakikiisa at laging tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At maging sa ating mga bagong mga subscribers at sa mga dati na mga nakasubscribe po sa atin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa umaga pong ito, atin pong pag-uusapan ngayon ang ginawang pambubugbog ng isang pulis patola sa isang babaeng kanya umanong karelasyon. Nangyari ang pambubugbog pasado alas otso ng gabi diyan sa lugar ng Kidapawan, Cotabato City. Nangyari ang nasabing insidente sa isang subdivision. Nakilala ang nasabing baklang pulis na si Lumangkas Louis Y. Garredo, twenty-eight years old. Yan na nga ba ang sinasabi ko mga kapatid, ano? Ay nako, yan ang sinasabi ko. Pagbagitong pulis, ito pa yung mga demonyo na sumisira sa magandang imahe ng Philippine National Police. Biro mo, wala nang magawa yung babae sa suntok, sipa na natatanggap niya sa baklitang lesbo na to. Hindi pa nakontento. Bumunot pa ng baril. Ha? Bumunot pa ng baril at itinutok sa ulo ng babae. Ano? O sa harapan ng babae. Makikita nyo, kalunos-lunos ang sinapit ng babaeng ito. Talaga naman. Eh, yun nga, sabi nga ng iba, itong lesbo pala at itong babae na binubugbog nitong baklitang pulis ay magjowa o magkasintahan.
Eh, isa pa sa nabalitaan natin, eh, pareho palang may kanya-kanyang asawa itong mga to. Ayon sa suspect, nagawa lang daw niya yun dahil sa selos. Alam niyo mga kababayan, ano, nakakalungkot isipin na may mga ganitong lalaki na walang awa kung manakit sa kanyang nobya o asawa. Pero alam niyo mga kababayan, ano, sabi nga ng uh, ilang mga kababayan natin, baka naman daw kinarma itong babae. Eh, may asawa naman pala siya. Ba't iniwan niya? Minsan kasi ano mga kababayan, may mga babae talaga na hanap lang ay pera. Kaya iniiwan nila ang pobre nilang asawa, pinagpapalit sa lalaking may asawa. No? Di baling may asawa na, basta may maibigay lang na pera sa kanila. No? Para may pambili sila ng mga luho nila. May mga babae naman na nangangabit ng pulis, army, para meron silang proteksyon. Ano ba yan? Kaya ang maipapayo ko sa mga babaeng hindi makontento sa kanilang mga asawa, maghulos dili kayo. Baka matulad kayo sa sinapit ng babaeng ito. Sabi nga ng ating mga kababayan, baka kinakarma na itong dalawa. Siguro parehong nanalangin sa Diyos yung mga asawa nito na sana mapaghiwalay sila. Yun, napaghiwalay nga sila sa sarili din nilang gawa. Ang maipapayo ko sa ating mga kababayan, mahalin ang inyong mga asawa. Oh, mahalin nyo yung inyong mga asawa. May kasabihan nga, di baling saging basta labing. Di tulad nitong lesbo na to na ibibigay nga niya ang gusto nitong kaawa-awang babae, hindi naman may tsura ang muka sa bugbog na sinasapit niya sa baklitang lesbo na to. Kaya nga ang sigaw ng ating mga kababayan, baka pagtakpan nyo na naman ang ginawang ito ha, ng isa sa membro ng Philippine National Police. Ha? Baka pagtakpan nyo na naman. Pero mo, narinig ko nga, eh, ang kakaso lang daw dito, uh, violence uh, against women. Eh, sa dami ng ginawa niya, hindi lang dapat yun ang maging kaso niya. Ha? Tinutukan niya. Dapat maharap to sa dismissal. Hindi lang yung basta-basta ano, biro mo twenty-eight years old pa lang, abusado na. Alam niyo sa nangyaring ito sa babaeng ito, naalala ko tuloy yung babaeng binugbog nitong mag-amang Teves na pinasubo ng baril sa bunganga. Lahat ng hirap naranasan ng babaeng yun dito sa mag-amang Teves. Marami pala talagang kalahi itong si Arnie Teves. Oh, mga babae, huwag kayo masyadong mahihilig sa lespo.
Tandaan nyo, sa isang libong lespo o pulis, isa lang o dalawa lang dyan, ha, ang masasabi nating makatao at makadiyos. Kaya huwag masyadong magtiwala sa mga lespo sa panahon ngayon. Maibibilang na natin sila na isa sa salot sa ating lipunan. Hindi natin nilalahat, pero hindi naman siguro kayo bulag. Manood kayo sa mga balita. Ha? Bida lagi, ha? Sa kasamaan. Sila lagi yung laman ng pahayagan. Mga abusadong pulis, rapist na pulis, magnanakaw na pulis, di ba? Kung hindi politiko, talagang yan, naglalaro lang yan. Tingnan nyo, mga salot sa lipunan. Kung di politiko, mga pulis. Baka mapagtripan kayo, bigla na lang kayong damputin at lagyan ng kung ano-ano sa inyong bulsa. Mahirap na magtiwala sa mga pulis. Dapat tanggalin na ang mga pulis. Palitan na lang ng mga Boy Scout. Maraming nasa Philippine National Police na ginagamit ang pagiging pulis sa katarantaduhan. Lalo na yung mga buhayang opisyal ng kapulisan. Kung ano, kung ako ang presidente, wala nang litis-litis. Pagbabariling ko na yan at hindi na, nang hindi na tularan. Minsan yung iba nagpupulis na lang kasi para magamit nila sa katarantaduhan. Kaya nga tayo dito sa ating programa, talagang kalaban tayo ng mga abusadong mga nasa gobyerno na ginagamit lang yung kanilang kapangyarihan para mang-api. No? Uh, ugali na ng mga ano yun eh, nasa gobyerno, mayayabang. Akala mo hindi tinatablad ng bala. Diba? Kaya nagpapasalamat tayo sa ating mga subscribers. Number one po tayo na sinusuportahan ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at ang ating mga kababayan sa abroad. Dahil natatangi po yung ating programa na talaga pong nakikipaglaban sa mga nasa gobyerno na inaabuso ang kapangyarihan. No? Kaya nga mga kapatid, yung mga babae dyan na mahilig sa mga pulis, pag nakakita ng naka-uniform, kumakarengking agad, kinakati agad yung ano nila. Umiwas-iwas na muna kayo sa mga pulis. Ha? Siguraduhin nyo kung may asawa o wala. Kasi karamihan din kasi sa babae, ngayon, makakita lang na naka-uniform, kinakati na. No? Kaya umiwas-iwas muna po tayo. Tingnan nyo yung sinapit ng ating kababayan. Hindi maitsura yung mukha. Buti pa nga yung itsura ng pusa, maitsura pa eh. O, di ba?
O ngayon, Abalos, makinig ka. Baka naman mamaya mawala na naman ng hustisya itong babaeng nakatanggap ng malupit na karanasan mula sa isang bagito. Bagito na nga, siya pa yung hindi maka, ano ko, hindi mo talaga masasabi ngayon na mabuti ang mga pulis. Kaya nga tulad na sinabi ko, sa isang libo, buti kung may isa dyan, may puso, mabuti. Kaya mga kababayan, talagang isa lang pong masasabi ko, yung mga anak ninyo na may mga pulis dyan na nanliligaw, anuhin nyo muna kung yung pulis ba na yan, hindi abusado. Kasi pwede naman magbait-baitan yan kasi hindi pa nga niya nakukuha yung gusto niya. Di ba? Tingnan nyo ngayon, ilan yung sangkot ngayon sa droga? Mga opisyal, mga general, mga colonel, mga lieutenant. Anak ng teteng. Walang katapusang issue na puro kasamaan ang nagagawa ng mga pulis. Ewan ko ba bakit natayo ang Philippine National Police. Dapat sundalo na lang matira. Wala nang pulis-pulis kasi ginagamit na lang sa katarantaduhan eh. Pinalaki na nga yung sweldo, dinoble na nga para tumino. Lalo tuloy lumala talaga naman. So mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At muli po, bago po tayo magpaalam dito sa ating programa, muli sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.